Karl Anthony Towns for three. Bang! labing-siyete na po ang lamang ng Knicks sa fourth quarter ng Game one mga idol at mukhang on the way na itong New York sa isang madaling panalo kontra sa Pacers. Pero isipin nyo yon, ganito ang lamang pero nahabol at natalo pa sila. Paano sila nag-choke mga idol? Simulan natin dito sa individual excellence ni Nembhard kasi inatake niya yung closeout ni Anunoby rito sabay kontra kay McBride. Ginamit niya yung katawan niya to make space. Medyo nag-armbar siya rito mga idol para sa step back niya. Wala naman gaanong maa-analyze dito kasi individual na diskarte lang naman din yan. Pero ito ang unang sagot ng Pacers, baba sa fifteen ang lamang, malaki pa rin naman. Sa kabilang banda, ironically ay ganun din po ang ginawa ni Anunoby kay Nembhard din. Gamit ang armbar ay nag-step back siya. Nasa paraan din ng paggamit mo yan, idol. Papayagan ka naman magganyan ng mga ref basta hindi masyadong extended yung braso at siko mo. Dito kasi ay in-extend talaga ni O G yan na nawala ng balance itong si Nembhard. Maaaring acting din yan, maaaring malakas lang din talaga. At kitang-kita ni ref yan sa Gedli. Kaya naging easy call to make ito. Sa replay, kita naman din natin na full extension talaga yan tapos may kasamang siko pa. Offensive foul. Individual na diskarte po muli ito para sa Pacers. Again, naging physical sila. Mautak yung pagkakabunggo ni Siakam dito kasi dinala niya yung buong katawan niya doon kay Kat para hindi siya matawagan ng armbar na foul tulad nung sa kanina kay Anunoby. Maaaring tawagan din to ng offensive foul kung sa tingin ng mga ref ay masyado niyang binaba ang kanyang balikat. Pero wala pong tinawag si ref at nakagawa po muli yung Pacers ng separation off sa contact. Nagsagawa naman po ang Pacers ng ball screen plus flare action dito na itong shooter na si Aaron Nesmith ay magbibigay ng ball screen kay Hali. Siya yung isa sa mga naging hero sa game na ito, siya yung nagpahabol. Sabay tatanggap naman siya ng flare screen mula kay Bryant. Effective na play ito para sa isang shooter nga tulad ni Nesmith. Lalo pa at itong big man na tao ni Bryant ay sa iba ang atensyon pa. Naipit tuloy si Brunson dyan sa pick ni Thomas Bryant kaya clean look to para sa shooter. For sure, sa susunod na laro dapat maagap na itong si Kat na mag-contest sa mga tira from the outside.
For sure.
Hindi sinasadyang gawin ng Pacers to. Wala naman sa play talaga nila yung two-man game ni Toppin at Nesmith. Mabigat lang din kasi ang depensa kina Spicy P at Haliburton sa mga oras po na iyan. Kaya napupunta sa iba yung bola. Pero pinagbayad po ni Nesmith ang depensa dahil medyo hilaw yan pag sa kanya. Clean look na naman po ito. Pinakita po ni Tyrese dito mga idol na hindi mo kailangan din gumawa ng sobrang daming combo moves para umiscore kasi siya isang crossover tapos isang semi-step back lang. Kita nyo ang nangyari sa mga paa ni Bridges, nag-cross yan. Ibig sabihin ay naging epektibo na ang move na ito at wala na siya sa kanyang magandang postura. eleven na lang po ang lamang. Sa parte naman po ng New York ay double digits pa ang lamang nyo with almost two minutes left in the game. More on sa pag-handle na lang din ng oras to eh, tapos mananalo na kayo. Yes, pababa naman na ang shot clock nung kinukuha ni Brunson tong one-on-one kontra kay Sheppard. Pero mas mainam sana kung mas nagagatas niya yung oras at kung umaatake siya kasi magaling naman din umatake si Brunson. Tira naman talaga niya to pero ayun nga, kung ako lang, sayang yung extra five seconds na pwede ko pang maburn. Sayang din yung posibleng mga free throw attempts if papasok at mafa-foul ako. Kaysa yung titira na lang ako sa labas, di ba? Pero sino ba ako? Eh, isa lang naman akong weakling na nagsasalita sa tapat ng mic.
Like every second counts na talaga mga idol. Dito, dinobol na ng Knicks si Hali which resulted sa pag-roll ni Sheppard. At tignan nyo si Brunson, nanood muna siya dyan kay Sheppard ng saglit imbes na rumekta na sa paglilipatan niyang tao. Sobrang saglit lang yan mga idol, split second lang. Alam na rin niyang medyo nag-error siya kasi bigla siyang kumaripas doon sa weak side. Another breakdown sa depensa para sa Pacers. Good look to actually kay Kat, paubos na ang shot clock at ito yung okay din para sa Knicks. Lamang kayo ng malaki-laki pa at nauubos nyo yung shot clock nyo. Pero yun nga lang, offline ang tira. Samantalang dito sa Pacers, kinukuha lang po ni Aaron Nesmith yung mga tira na binibigay ng Knicks. Kahit na nagko-contest naman si Anunoby rito, masyado pa rin maluwag to, lalo pa ngayon na nagiinit na siya. Naka-anim po na tres yan sa fourth quarter alone. Dapat ay biniblitz na nila to sa mga oras na ito, hindi yung medyo niluluwagan ang depensa. Ayan tuloy, komportable siya. Maluwag eh. Back-to-back error to kay Anunoby kasi hindi talaga siya nagpe-pay attention dito kay Nesmith. Hindi siya nag-blitz, sinisigawan na siya ni Towns dito, kita nyo? And after all that, sky high na ang kumpiyansa ni Nesmith, napakawalan ito, lima na lang. Nakakuha pa po ng stop ang Pacers dito thanks sa pag-challenge ni Siakam nung tira ni O G. Foul ang tinawag dyan noong una. Pero challenge siya at nabaliktad ang tawag. Makikita natin ang unang tinamaan ni Siakam ay bola naman talaga. Yan ang naging dahilan din kung bakit napurnada ang tira ni O G at wala nang iba. Sabi pa ni Ref Zach Zarba na once nabitawan na ni O G ang bola, yung ibang contact ay incidental na, tulad nitong paghawak din sa braso at yung pagbatak ng jersey. Pacers ball ang sabi ni Ref mga idol, agree ba kayo? Tapos patuloy pa rin po ang pananalasa ni Aaron Nesmith. Isang pin down lang tong ginawa nila mula sa kaliwa, parang Steph Curry lang. Maganda pa nga ang pagkakahabol ni Josh Hart dyan eh, nasa tapat na kagad siya. Kaso nga lang masyado siyang <laughs> malapit naman nung umusog si Nesmith, nahirapan na siyang mag-recover. Dos na lang po ang lamang. Dahil din sa miss free throw ni O G dito kaya nagkapag-asa ang Pacers. Mintis nung una, pumasok naman yung pangalawa. At again, individual excellence na lang din talaga. Pwedeng mag-tres at pwedeng mag-dos si Hali dito kaya hindi mo alam kung ano ang gagawin niya. Pumasok na nga siya eh. Tapos lumabas na lang noong big man na ng Knicks ang tumatapat sa kanya. Alam siguro niyang hindi ito makakahabol. Sayang at tumapak siya sa linya, kita po ni ref yan dito sa kanan. Kaya imbis na itaas yung kamay niya para sa tres, ibinaba niya signaling na tumatapak nga. Pero ibang klase rin talaga, nadala pa nila sa O T ang laro at nanalo pa. Puputulin na muna natin dito yung video mga idol. Sa ibang video na siguro natin pag-usapan ang overtime. Pero napakahusay ng ginawa ng Pacers. Isipin ninyo, kalahating quarter nyo lang hinabol yung pagkakatambak ng seventeen points. Muntik pa kayong manalo kung hindi lang tumapak sa linya si Hali. Kaya kakaibang puso rin talaga ang ipinakita nila. Patunay lang din na hindi ka dapat na panghihinaan ng loob kapag nilalamangan ka. Bagkus ay doble pa dapat ang sipag na binibigay mo. Pinakita ng Pacers yun at naagaw pa nila yung panalo. Sa mga nag-aabang, pasensya na at buong week wala tayong upload, ngayon lang ulit. Nasa province kasi ako at nakiramay sa passing ng father ng girlfriend ko. Kaya ano po ang masabi niya sa video natin ngayon mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.